Ayan mga ka-surprise surprise, Airbnb season na naman po tayo and ayan po. Kuya, diretso lang po kuya. And then ayan mga ka-surprise surprise, ngayon po hindi po tayo magki-clean up or what else. Meron po tayong ihahatid mga ka-surprise surprise. Ihahatid po natin yung mamaya ko lang po ikukwento mga ka-surprise surprise. Nandito na po tayo. Ayan kuya, dito na lang po kuya.
Kumuha ka ng ano natin.
Ayan mga ka-surprise surprise, nandito na po tayo sa Tower 3 and magbababa lang po tayo ng gamit ng guest natin mga ka-surprise surprise, and masusurprise po kayo kung sino po yung guest natin mga ka-surprise surprise. Diyan lang po kayo. Ay kuya. Apo kuya. Ah, sige kuya. Yeah. Ay kuya, sige, okay na kuya. Okay na. Salamat. Okay na kuya. Okay na kuya. Okay na. Salamat. Kuya, thank you kuya.
Salamat ha. Paano yan?
So ayan mga ka-surprise surprise, medyo nagkamali yata tayo ng anggulo ng camera. So ito po yung anggulo ng camera natin.
So, ayan na siya mga ka-surprise, surprise. And hindi po tayo nag-arrive ng naka-wheelchair. Sana po mag-arrive tayo ng naka-wheelchair mga ka-surprise, surprise. Pero hindi po nangyari <laughs> yun. Hi miss, 334 po.
Okay, so register na lang po dito.
Okay, salamat.
Salamin. Siya na lang mag-ano, wala yun.
Yung ID na lang, ma'am.
So, ayan. Magwi-wheelchair sana tayo. Available ba yung wheelchair nyo ngayon ate? Ay, ayun, nandun yung wheelchair. Magwi-wheelchair sana tayo mga ka-surprise, surprise. Pero mukhang pinagbigyan naman po tayo ngayon. So, hindi po tayo <laughs> magwi-wheelchair. Okay na po dyan ate. Salamat. So, pag nagkataon yan po sana yung wheelchair natin. Yan.
Sir, picture na lang po kita.
Alright. Ayan.
1, 2, 3. Tapos ID na lang din.
Okay. Hindi ako nakapag-prepare mga ka-surprise, surprise. Nakita nyo naman yung itsura ko ngayon. Kasi nga po, I think around 7 in the morning pa lang. Nag-ano na tayo, tawag dito, nagpre-prepare na po tayo for arrival. So, ayan. Ganyan po siya. Pipicturean mo ate yung ano, ID.
Wait lang po pala, sir.
Yep. Ano ate? Ayun mga ka-surprise, surprise. Kamusta naman? Matagal po tayong walang vlog. Kasi nga po, mga ka-surprise, surprise. Mamaya ako nagkukwento. <laughs> I have my hands full ngayon. So, ayan. Thank you, ate. Ayan, I have my hands full. So, yan. Speaking of hands full.
Tingnan mo nga, pwede pala yung mga damit ko gano'n. Eh. Pwede.
So mga ka-surprise, surprise, ano ba ito? Bakit ba tayo nandito again sa Airbnb mga ka-surprise, surprise? It is because ina-usher po natin itong guest po natin ngayon. And di ko na muna sabihin yung <laughs> name ng guest natin, pero relatives ko po siya mga ka-surprise, surprise. Kaya po yung unit po ngayon hindi po siya naka-set up, <laughs> gano'n. Ate, salamat. Hindi po, ay ate, ibababa ko na lang to or kukunin niyo na lang dun sa ano.
Pababa na lang po, sir.
Ah, sige ate. <laughs> Salamat po. So, ayun, hindi ko na lang sasabihin kung ano yung relation ko dun sa, what do you call this? Sa client. <laughs> Sa guest po natin mga ka-surprise, surprise. So, ayun nga po, ito po yung luggage po natin mga ka-surprise, surprise. Kamusta naman po yun? <laughs> What else? So, ayun mga ka-surprise, surprise, since relative ko po mga ka-surprise, surprise yung guest po natin, hindi po nakaset up yung Airbnb ngayon. Ayan, kaya medyo maaga-aga na lang din po tayo. Maaga-aga po tayo ngayon dito sa <laughs> Airbnb para i-set up po yung unit. And ayun nga po yung guest natin, she wouldn't mind na isa-set up po muna natin yung unit mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ito po tayo mga surprise, surprise. Mami, yung carton nga. Oops, daisies. So ayan mga ka-surprise, surprise.
Surprise, surprise.
Ayan po. So isa-set up pa lang po natin yung unit. Ayan. And makikita niyo po kung paano tayo mag-set up. Pero syempre hindi natin ipapakita lahat yun. Again, mapagpasalamat po tayo kasi nag-arrive po tayo dito ng hindi naka-wheelchair mga ka-surprise, surprise kasi may gout po ako recently. Ayan, buti ngayon nakakapaglakad na po ako. And then, hindi ko na po kailangan ngayon mag-wheelchair. <laughs> Kaya masayang masaya po tayo. Ayan. So, hindi po ako pro dito mga ka-surprise, surprise. Sa ano lang natin to, ginagamay lang natin on how. But I think there is a, what do you call this?
Baba ko.
There is a professional way to do it.
Yung, naku, oo,
So ayun mga ka-surprise, surprise. I think the professional way to do it is hihilahin mo lang siyang ganito. Ayan. Ganyan po, hinihila siyang ganito. Ayan. So ayan, sorry po for my hair, ganyan. Pagkagising po, talagang diretso na po tayo dito. Naligo naman po ako ng konti, ganon. Ayan. So mga surprise, surprise, ganito po yung itsura ng unit pag di naka-set up. Ayan. Usually naka-switch off pa po yung lights nito. I-on lang po natin. Ayan po siya.
Hinihingal ako ah.
Ayan. Let there be light. So, ayan. May ilaw na po mga <laughs> surprise, surprise. Tingnan natin kung merong, tawag dito. Water. So may water po. Ayan. So basically, yun lang po mga ka-surprise, surprise. Ano, mag-unpack na po tayo ng gamit. So, dyan lang po kayo. Usually po, dapat nakatie yung hair ko, pero <laughs> okay lang po yan sa ngayon mga surprise, surprise. Wow!
Ang hirap pong mag-ano ng TV pag walang tawag dito, pag wala na yung carton. Ang hirap pong mag-transport. Yan, ito po yung pinakamahirap na itinransport natin mga ka-surprise, surprise, itong TV. Ito po yun.
Pag-uwi naman natin, marami naman natin grocery.
So, tara tingnan muna natin yung loob mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, mag-unpack muna tayo mga ka-surprise, surprise. And, tingnan natin yung view. Ayan, yan po ang view. Mga ka-surprise, surprise, saktuhin na nating 20 minutes. Samahan nyo na muna kami mag-unpack. So, ito muna ang mga cold drinks, no? Ito po, isang buo po itong puro cold drinks, mga <laughs> surprise, surprise. Meron pong bacon. Grocery reveal na po ba? <laughs> Yan.
Walang gunting.
You need scissor? Ito po.
Hindi na natin.
Yan. So again, ito yung bacon mga <laughs> surprise, surprise. Let's bring home the bacon.
Bagay, hindi naman ilalabas itong mga ano na to. Ano. Nakailala lang naman. Hindi kaya lalanggamin dito to?
I'm not sure. Mga ka-surprise, surprise, sorry sa hair ko ah. <laughs> Tawag dito. Hindi po tayo nakapag-ayos ng hair.
Hindi mo naman nasaka na lang itong ibang ano.
So may review na rin po ako nito mga ka-surprise, surprise. Ayan. Kung gusto niyo po mapanood yung mga review ko nito mga ka-surprise, surprise, watch nyo lang po. Nawawala po talaga ang poise mga ka-surprise, surprise. Sino po ba yung lumipat sa inyo? Nag-arrival sa inyo ng poise? <laughs> Ayan. Again mga ka-surprise, surprise, hindi po ito, ang episode po na ito ng Airbnb is not about me cleaning the Airbnb or nag-staycation ako. It's not about that. It's about me ushering my guest. Ayan. Sinasamahan ko po yung guest dito mga ka-surprise, surprise. And ayun po, sasamahan po natin siya mga ka-surprise, surprise. Ayan. Kung may lalagay po kayo dito sa ref, dito na lang.
Ito na lang yan.
Ayan. Aray ko mga ka-surprise, surprise, ang sakit ng likod ko, nakailang minutes na ba tayo? Parang ayaw ko na magpakita sa camera. Ayan, naka 18 minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. Ayan, tingnan natin ang view. <laughs> Ayan. Grabe mga ka-surprise, surprise, hindi na po ako magpapakita <laughs> kasi talagang yung hair ko nasa mukha ko na. Puputulin ko na po yung video and ayan. Watch out na lang po sa mga sa susunod po mga video. <laughs> Puputulin ko na po yung video.